What's up mga kakanto? Today is May eighteen, twenty twenty-four. Magandang araw, magandang gabi. Saan man dako ng mundo kayo naroroon. Kumusta po kayo? Pag-usapan po natin ngayong araw ang Time Lapse video clips. Ano ang pagkakaiba nito kumpara sa normal video clips? May paraan pa kaya para magmukhang normal na video? Yan po ang tatalakayin natin sa aking vlog for today. Mga kakanto, hayaan nyo pong talakayin ang paksa natin ngayong araw habang playing na ang Time Lapse motovlog video kong ito. Ito po ang video clip na naka Time Lapse mode. Lubhang napakabilis ng speed as compared sa normal video. Para sa akin na hindi maganda ito kung ipapakita mo ay kalagayan ng kalsada at ang tanawin habang nagda-drive. Ganyan lamang kahaba ang buong video mula sa Amaya Tanza hanggang sa E P S A Bacao Gate sa Rosario, Cavite kapag naka Time Lapse mode ang camera. Ito naman ang edited video na naka zero point two zero ang speed ng playback. Bumagal pero hindi na normal ang video quality. Ano ang Time Lapse video mode? Ang Time Lapse video mode sa teknikal na pagpapaliwanag ay nakabatay sa frame rate. Ito yung uh, gaano kadaming images ang makikita sa loob ng isang segundo. Visually, ito makikita sa mga video editor tulad ng CapCut. Ganito kahaba ang one frame rate per second. Ang normal na video ay meron lamang na isang segundo bawat isang frame. While ang Time Lapse video naman ay mas maraming images ang makikita. Usually, thirty times more than the normal video. At wala pong kasamang audio or sound ang Time Lapse video kapag GoPro ang ginagamit na camera. Di ko po alam sa ibang mga camera tulad ng Insta three sixty at iba pang mga action cameras kung meron tong kasamang audio. May mga mahahalagang pagkakataon na dapat gamitin ang Time Lapse mode.
Para maipakita ang sequence of event, lalo na sa mga scientific experiment, para maipakita ang evolution o dahan-dahang pagbabago ng subject. Example, gusto mo ipakita kung papaano dahan-dahang tumutubo ang, uh, isang butil ng palay hanggang magkaroon ito ng malalaking dahon. Instead na gumamit kayo ng, uh, camera para picturean kada oras ang subject, ay mas madaling mag-set up ka na lamang ng camera na naka-time-lapse mode. Dahil mabilis ang playback speed nito, mas maikli at maliit din ang magagamit na file size sa S D card or file storage ng camera. Naobserbahan ko din na mas matagal malobat ang battery ng camera kapag naka-time-lapse mode. Sa kaso ko noong last Saturday, ay umasa ako na makakakuha ako ng normal na motovlog video buhat sa Amaya Tanza, Cavite, papunta sa E D S A Bacao Gate. Pupunta kami ni Missus sa isang lunch date at makipag-bonding sa aming panganay na anak na once a month la, lamang naming nakikita dahil nagtatrabaho na siya ngayon. Pero it turns out na naka-timelapse pala ang nakuha kong video. At nalaman ko na lamang ito na mag-i-edit na ako ng, uh, pang-premiere video ko sa YouTube. Ganun pa man, ay huwag po tayo masyadong ma-disappoint dahil, uh, may paraan naman mapabagal ang speed nito. Sa mga video editor po ay may mga speed option naman at, uh, yan ang ipapakita ko sa inyo mamaya. Nga pala, ang ginagamit ko na video editor ay WonderShare Filmora. May na-upload na akong, uh, tutorial video for beginners. Panoorin nyo na lang. Ilalagay ko ang link nito sa video description sa ibaba. Ayan po ang, uh, lunch date video namin. At may natuklasan ako. Di ko na pala kaya makipagsabayan sa paramihan ng pagkain sa aking mag-ina.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Ganito po ang ginagawa ko kapag nag-i-edit ako ng naka-timelapse na video clip.
I-right click ang timeline para lumabas ang mga options. Hanapin ang speed and duration. I-click ito, then maglalagay po ako ng speed value. Try muna natin ang zero point five zero. I-play na po natin. Ganyan po kabilis ang zero point five zero speed. Kaya kuha ulit po tayo ng isa pang video clip para ma-simulate po natin kung ano ang optimized speed. Ayan, ulitin lamang po natin ang ginawa ko kanina. Pero ngayon, ang ilalagay kong speed ay, uh, zero point three zero. Oops, di po gumana dahil may ripple or putol na video clip sa dulo. Kaya ang gagawin po natin ay tatanggalin muna ito. Ayan, ulitin po natin ang, uh, zero point three zero speed. Play po ulit natin. Pero mukhang mabilis pa din. Ito na, last na ito. Subukan natin ang, ah, zero point two zero speed. Ayan, same process ulit. Pero this time ay zero point two zero na ang speed. Play na natin. Ayan po, para sa akin ay ang, ah, zero point two zero na ang pinaka-optimized na speed.
Mga kakanto, naipakita ko po sa inyo ang uh, idea kung paano kumuha ng optimize na playback speed sa pamamagitan ng dahan-dahan na simulation. Ngayon naman po ay ipapakilala ko sa inyo ang aking affiliate products sa aking official TikTok account na Kanto Tejero. Sa mga subscribers ko na mahilig mag-shopping online, eh baka naman subukan nyo na i-explore ang affiliate products ko. Sadya po na mga murang items lamang ang tinatanggap ko ngayon. Ngayon lamang po ako binigyan ng pagkilala ni TikTok para makipag-affiliate sa mga partners. Kaya okay lang sa akin kahit barya-barya lamang ang kikitain. Ito po ang aking Kanto Tejero TikTok account. Makikita dito ang aking mga product showcase. Makikita dito sa aking product showcase ang mga items. Wala pa po akong mga promotional video dahil wala pa akong mga samples. Tingnan natin kung sino ang unang magpapadala ng samples. I-update ko po kayo. Sa mga tulad ko na mahilig din sa TikTok, ay samantalahin na natin ang uh, kumita kahit barya-barya lamang. Kaysa upload lang tayo ng upload ng mga videos. Mas maganda na habang nag-i-enjoy tayo o naglilibang, ay may pumapasok din na income. Ang paanyaya ko po ay para lamang sa mga mahihilig sa online shopping. Palagay ko ay iiwanan ninyo ang inyong mga Lazada at Shopee account kapag uh, nawili kayo sa TikTok Shop.
Hanggang dito na lamang muna po mga kakanto at sana ay uh, mapulutan ninyo ng konting kaalaman ng aking vlog today. Ito po ang inyong lingkod, Kanto Tejero, na nagsasabing maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Darating ang araw na mamumunga rin ang ating mga pinaghirapang itinanim. Hanggang sa muli sa aking mga susunod na vlog.